So good day mga boss. So nandito na naman tayo sa Ariel Moto Shop at magagawa na naman tayo ng motor. At meron tayo dito Rango one two five. Bakit nga ga? Ano gan sira? Yan. So ito daw, yung kanyang carburetor is minsan namamalya. So tayo na din ang naglilinis nito ay ilang wari, isang buwan na yata uling hindi nagagalaw. So ito ang gagawin natin, lilinisin lang natin yung carburetor. At kung mapapansin natin, ito daw ay merong ginawa sa tangke. Ewan ko, neg, ano, nilinis yata ng suka daw sabi. So pagbubukas naman yan mga boss is madali lang. Tanggalin nyo lang to. Tapos dalawang G's. Tapos yung kanyang pinaka ano sa taas, yung takip. Tapos yung kanyang pinaka airbox, kakalasin lang natin. So kuha lang tayong screw. Yung screw ng malaki para sure. Ito. Sagad. Hindi ko to na-videohan dati mga boss. At ngayon ko lang to i-vlog. Dahil pinagkatiwala sa atin, iniwan na dito sa atin. Malapit lang naman, taga dito lang din naman yung nag, nagpapagawa nito. Yan. Yun ang tornilyohan niya. Itong dalawang G's, tigkabila. Tapos itong kanyang sa airbox. Tapos yung kanyang pinakabaso. So kakalasin na natin gamit ang screw at saka G's. Screw ulit. Screw maliit naman. Yun, nakakalimutan ng isang nagpapa yung kahapon. Nakalimutan. <laughs> Nanghiram kasi ng ram air. Naiwan ang screw. So yung gamit kong screw, hindi ko alam kung saan ko napalagay. Yan, hirap sa mga ano, basta na lang gumamit. Hirapan tuloy pag naghahanap. <laughs> Yung mga relate dyan ng mga na, kung nami-misplace kung saan napalagay. Pero alam ko nandito yun eh. Oo, sabi sa inyo. Hindi naman totally nawala. Nakakalimutan lang kung saan nilagay. Yan. Ito naman G's. Sa may isa pa nga pala mga boss, yung kanyang pinaka-gas. Yung kanyang supply ng gas galing sa tangke. Kakalasin din natin yan. May patay naman to ng gas. Eh, pwede naman nating bunutin na lang din. Ito, pakita ko sa inyo. Ito siya. Liwanag. Yan, papatayin lang natin yan. Half lang natin.
Okay na. Tutulo man yung kanto. Konti. Ayun. Ah! Dapat hindi niya mapatulo ng ganun mga boss eh. Tago lang natin sa may taas. At kalasin na natin tong kanyang isa pang gis na natatago. So kakalasin ko lang to mga boss. Balikan ko kayo agad. So ito na mga boss, nabunot na natin siya. Madali lang naman bunutin. So ito ang lagay ng kanyang karburador. Halos malinis pa naman. So baka lang talaga may suminip sa kanyang pinakatangke at yun, dumi. Dumi ang suminip. Kumbaga dumaan sa gas line. So bubuksan natin to, titingnan natin, check natin, lilinisin natin at yun. Magiging okay na ulit itong big bike na to. Big bike nga naman mga boss. Napakalaki. <laughs> Da, gusto mo ng karne? Paglaki ma. So ayan mga boss, Rusi Rango one two five. Yan. Napakalaki. Yan. So bubuksan natin to mga boss. Meron lang naman itong tatlong screw. Tatlong screw siya. Tapos, yan, linisin na natin. So moment of truth. Kung makikita nyo naman mga boss, napakadumi. So tatapon na natin tong nasa pinakailalim niya at ito naman ay gagawin na natin panlinis. So sa mga bubukas dyan, talagang pagka kinalas nyo, may mga iiwan na laman dyan. Pwede nyo siyang gamitin panlinis na. At ito pa, isa pang tips para sa inyo mga boss, tong kanyang gasket na nasa palibot na yan. Kapag hindi nyo matanggal or ano, wag nyo na lang papadikitan sa gas. So ito, dikitan naman siya ng gas, pero hindi naman natin na siya tatanggalin at ganong. Pagka kasi tinanggal natin yan mga boss, it's papaga pa yan. Hindi naman siya magpipit dyan. Kumbaga, kailangan natin painitan para umurong yung kanyang pagkagoma. So, yan. Hindi na natin siya tatanggalin. Hindi, tutuyuin na agad natin to ng basahan na tuyo. At kung mapapansin nyo nga, napakadumi ng ilalim niya. So, titingnan na din natin yung kanyang pinaka jettings at baka mamaya ay may mga lupa-lupa or kung anong mga kung saan galing sa tangke ba nga ba yun or ito, kung mapapansin nyo, baka nga may sumingit doon. So papasiritan to na, natin to ng hangin. Tatapon na natin to. Ang dumi niya oh. Wow! So shoutout nga pala sa may-ari nito, Joey. Joey, ito ang yung Kay Joey, ito yung inyong karburador. Ano itong <laughs> namumuo sa ilalim. So nandito si Ariel Ariel Montessori, Ariel Moto Shop, ang aking ama. Tay! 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 Tatay! Parne ka! So tinatawag lang natin. Papakita natin siya sa inyo. So kakauwi niya lang, kararating niya lang, at dala niya yung ngayon yung, yung motor ng kanyang katrabaho. Shoutout po. Boss, okay lang ba to? Sa palagay mo?
Oo, ay putik.
Putik.
Naka ng putik.
Shoutout may may-ari.
Kanino yan?
Hindi mo kilala yan, maliit na motor na yan. Hey Joey.
Ah, eh, linis. Anong diferensya niya? Bakit daw?
Namamalya daw. Ay baka kaya namamalya oh. Ayun oh, kitang-kita pa din eh. Kasama yun sa pinagtapunan eh. Ayun oh. May kalawang ski. So lilinisin na.
Matag klaseng matagal ng stock yan, ano?
Oo. Hindi nagagamit.
Okay mga boss, uh, yan yung mga diferensya ng mga motor na dinadala dito. Pag hindi karburador sa makina,
Pero tamang duda na. Pero ayun may ano, bubuhay, hindi daw mabuhay. Hindi daw mabuhay, pero nung dinala pa pa rin eh, natakot. Nabuhay.
nabuhay. Eh, paano ito tumining ang tubig?
Tuminigan.
Yan eh, pagka tumakbo ng malayo, eh, papalya na ulit.
Wala na, palya na uli.
Gawa ng nahihigop na ng makina yung tubig. So, ayan. Lilinisin lang yan mga boss. Tapos pagkalinis niyan, ang tangke kaya, baka may tubig din ang tangke.
Kabit na ulit.
So,
So kung, so kung mapapansin nyo, hindi na natin to tinanggal mga boss. Hindi naman natin siya na gagalawin dyan sa pwestong yan. Gawa ng pagka ginalaw pa kasi natin yan, papagapa yan.
nakalutang eh, ano.
Mm. Lalagyan na natin tong beta gray para safe, para walang tagas, wala man, walang sisinip na gasolina.
Konti lang, manipis lang.
Mm.
Yung katulad.
Pasirita natin ang hangin.
So, ayan, tatapusin lang yon. Tapos pagka natapos yon, ikakabit, tetestingin, at okay na. No?
Yes.
Ah, sexy mo naman.
Huwag mo naman tutok na sa akin. Nakikita ang abs ko.
Ah, sexy.
Bahan! Linisin lang.
Si mama mo.
Ano ba araw? Nakabidyo na yan. So, ibabalik natin ito mga boss. Bubuuin na uli natin siya. At malinis na. Okay na. Punasan lang natin ng kaunti. Mahalaga namang sobrang linis talaga dapat iyon loob eh. Hindi naman natin masyado kakuskusin at para kitang-kitang real na real. Yan, nagbatak. So ito pala madami pa. Mapapansin nyo. Maaari itong pagsimula ng kanyang pag-overflow. May mga namumuo sa kanyang karayo. Eh, ano nga ang tawag dito?
Needle.
Needle. Stopper.
Floater needle.
Stopper. Pilitan lang natin ng kaunti. At okay na. Teka, lagyan kong gasket pa ga. Pagana yan o.
Babalik lang natin yung kanyang o-ring sa likod. Then, salpakan na ulit. Tuwid lang natin to sa kabila pala. Para hindi na tayo magsisikwat mamaya. Yan. Yes. Naka.
Siguro may R P M.
Nagluluso yung susian niya. Oh, konting galaw lang. Hmm. Okay na mga boss. Kakabit lang natin yung kanyang pinaka sa airbox niya. Tsaka yung kanyang Tsatsanak ko nga pala.
Tune up mga hangin.
Mahina ang battery.
Maliit yung ating maliit.
Okay mga boss, ayan, nagka-idle na siya. At okay na. Babalik na lang yung hose ng airbox.
So ayun mga boss, natapos na natin, nalinis na, na-check na natin yung buong carburetor niya. Ano masasabi mo boss sa ating gawa?
Kinuha na.
Hindi na nabidyohan.
Hindi na na-videohan.
<laughs> Pagka-testing eh, sabi, ayos na, ayos na, ayos na.
May naantok.
Tulog. Ay siya, dito ko na boss mga ta dito na dito ko na tatapusin to mga boss. At salamat sa inyong panonood. Sana kayo may natutunan at kita-kita tayo sa susunod na.
Video!
Bye-bye.